Pare, baka pwede makahiram ng gulok mo. Yung aking biniling bagong gulok eh, kung ano eh, nabali eh. Napakahuna. Eh, bagong-bago pa naman yon.
Eh, gayon ka pare. Eh, siya, yung aking gulok eh, napakatalas na on. Mag-iingat ka. Eh, kahasa ko lang kahapon na eh. Kahit iniitaga mo sa tabla, piyong putol. Sa kunin mo na to sa ano? Sa may manukan.
Asan kaya yun? Wala naman din eh. Sabi nasa kulungan ng manok. Ah, ito. Ito pala. Ah, ibang klase din si pare. Gumawa ng kaluban ay baligtad. Aba, abe, ari mapurol. Eh, sabi kahahasa daw lang. Aba, hindi tumalab. Aba, sabi, bagong hasa. Eh, kahit tabla pwedeng maputol. Pahiram na yung hasaan. Akala ko ang gulok mo ay napakatalas. Ay, hindi makaputol ang kahoy eh.
Eh, kahasa ko niyang kahapon na eh. Bigay yun. Biglang pumurol. Sat, kukunin ko lang yung hasaan. Ah, are ang hasaan. Ay, bahala ka na maghasa ng aking gulok.
Sige, akong bahala dito. Aba? Aba, hindi pa rin tumalab. Ay, 3 oras ko na inihasa ito eh.
Tapos ka na ka sa gulok? Ako lang may gagawin. Eh, kailangan kong gulok eh.
Hindi pa nga ako tapos. Ay, hindi pa ako makaputol. Inihasa ko na nga rin gulok. May 3 oras na, hindi pa rin makaputol eh. Tingnan mo.
Sandali, sandali!
O, bakit?
Ay, nako! Ay, baligtad pala ang gulok ko eh. Paano makakatalab yan? Kahit pa isang araw, hindi mo mapuputol yan. Ay, bigang iyong gamit eh, likod ng gulok.
Ay, baligtad pala ang pagkakahawak ko sa gulok. Akala ko'y baligtad ang kaluban.